Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbahagi si Javi Benitez ng isang emosyonal na pahayag sa kanyang Facebook page na pormal na kinukumpirma ang kanyang hiwalayan sa aktres na si Sue Ramirez. Sa kanyang post noong Sabado, November 9, inalala ni Javi ang kanilang 5 taong relasyon na binuo sa kabila ng kanilang magkaibang mundo bilang dalawang Negrosanon. Ayon kay Javi, ang kanilang mundo ay puno ng pagmamahalan, pangarap, at tawanan, at sa loob ng panahong iyon, nahanap nila ang tunay na kahulugan ng pagmamahalan at pagsasama. Ibinahagi rin ni Javi na naghiwalay sila ni Sue ng tahimik at may respeto 4 na buwan na ang nakalilipas. Bagaman hiwalay na, patuloy siyang nagpapasalamat sa masasayang alaala nila. Pinuri rin niya si Sue bilang isang hiyas sa entertainment industry at nagpapasalamat siya sa inspirasyong hatid nito sa kanyang buhay. Sa pagtatapos ng kanyang pahayag, nagpaabot si Javi ng magagandang hangarin para kay Sue. Ipinahayag niya ang kanyang pag-asa na magpatuloy si Sue sa pagbabahagi ng kanyang talento at naway patuloy itong magbigay inspirasyon.